Ayan, mga ninong, mga ninang. Andito po tayo sa gitnang kabukiran. Kasama pa rin natin si Tatay Angke. Ayan. Hindi po kami iniwanan kahit kainitan. Natutulog po siya sa kanila. Binulabog po namin. At dadalawin po natin si yung tatlong magkakapatid po, kung napanood nyo na si Bentot ba? Bentot, tsaka si Teteng.
Bentong, bentong.
Ah, Bentong. Hindi po si Kuya Albert, Kuya Michael, tsaka po si Kuya Eddie Boy. Ano po sila, sila po yung
Eh, tinapay pa tayo. Ayoko na.
Hindi, kumain ka tinapay Kainin nyo.
nabubuwal po sila pagka ano. Ay, may dala at nalibot po si Madam XOFW TV.
Ting! Ayoko na, ayoko na. Aba, sa'yo yan. Ayoko na, ayoko na. Ito, matamis. Sakit ipin ko.
Nag-request po sa kanya ng eka nga po, kahit naman hindi branded na damit o pangginaw, panjama. Siguro po ito po kasi pag panahon ng tag-ulan, lalo na sobrang lamig.
Yung matamis.
Wala, nilipad po ng bubong yung kanilang bahay nung bumagyo.
Hindi tayo nakadaan sa grocery.
At ayun. Ano yung ulam nyo ngayon, Kuya Michael?
Wala.
Kuya, ala?
Ayan, mangga. Mangga.
Mangga. Eh, talbos.
Gagay.
Minsan po nag-asin tubig po.
Asin tubig.
Opo.
Ba't di mo binibigyan ng ulam?
Minsan po, pag madami po natitira po na ulam, binibigyan po namin sila dalawa.
Hindi, uunahan mo na lang agad. Yung kakainin mo.
Tito niya yun eh.
Oh, mga tito mo to, di bibigyan mo na lang sila agad. Ano yung niluto mo ngayon, Kuya Michael? Ikaw, Kuya Albert, ano yung niluto mo?
Dapat. Ah, ito, oh. Ah, ah.
Ah, mangga?
<laughs> Ano?
Ah, paano, ano?
Ito, ang daliri, ah.
Ah,
Kamay. Kamay.
Anong ulam nyo ngayon?
Ito, ah.
Oh.
daliri po.
Matalino. Bakit wala kayong ulam?
Panalang pambili.
Wala pa.
Ayan,
Eh,
Tama ka.
ayan, mga ninang, mga ninong, tatanungin natin, ano ulam mo, Kuya?
Luto, ah.
Ano?
Ah.
Ah, daliri po yung kanilang ulam, target.
No?
Malimit po nilang ulam, target. Tsaka sinabog. Basta bagay, pag mainit po yung kanin, okay naman po. Hindi po sila kasi sila, gaya po ng iba na pwedeng magbanat ng buto. Sila po yung pagka naglalakad nga po, nabubuwal sila. Tapos dito lang po sa paligid na to. Sa ilalim po ng mangga na to. Buti may bunga yung mangga, may nauulam kayo, ano?
Ah.
Sibuyas.
Si Eddie Boy.
Ah.
Yung nadaanan ho natin kanina po lumabas na yung gano'n, may tatadaanan.
So, eh di ngayon, wala kayong ulam.
Ako naman nakakalungkot
Sino pabibili natin ng ulam? Ah. Sino pabibili natin ng ulam?
Pero sa bagay, hindi rin makakasama.
Ano
May pera ka ba dyan? Alam pera? Kawawa, no? Kailangan mo na akong dalang pera din eh. At ala akong trabaho. Ay, yung bibe, hindi ba po pwede yan? Lutuin natin?
Saka na yun,
Kanino yan? Ah, sa kapatid mo. Ay, hulihin niyo.
Hmm?
Hulihin niyo. Eh, may kambing yata rito nakakawala eh. Itumba muna natin yung kambing. Pagkayari nyo kumain, patayuin na lang natin ulit. Ha? Ayun po siya. Ang sasaya po nila kahit na ayun, may simple, may konting dala po tayo. Yun lang. Oh. Pero pwede na rin po. Kaya doon po sa mga kon po natin, bubuelta po tayo rito pag dumating na yung ating pabagahe para po sa pamimigay po natin. Bigyan ng jacket yan, bigyan ng sapatos ba? Nagsasapatos ba kayo dito?
Ayoko.
Ay, yung sapatos.
Seven lang ako eh.
Seven lang.
Seven. Seven.
Ilang taon ka na uli, Kuya Michael?
20 na yan.
20 o 10, 10 pa lang. Nung nagpunta kami, 10 pa lang siya eh.
Ano na sabi niya? Tay.
O, 10 pa lang.
Ewan ko sa'yo, bahala ka.
Pinatatanda mo naman si Kuya Michael eh.
Matukog ka din.
Oh.
Ha?
Ikaw, 4 pa lang. Sabi mo nun, 4. Oh, ayan oh. Ano ba yung lagi, hindi ba kayo naglalaro ng dalawa?
Ha?
Ano yung pinaglalaroan yung dalawa rito? Wala.
Iba ng braso.
Punong baraso lang.
Ah. Hmm? Ayoko sa'yo.
Dapat pinahihiram mo ng laruan.
Malayo ba tindahan dito? Bili ka ng sardinas at saka ano, laki, mga laki ni.
Ayan. Ayan, teka lang po. Ayan. Yan. Yan, mga ninong, mga ninang.
Kaya kang kanin.
Naipagkwentuhan kami dito sa dalawa.
Oo, meron. Asan? Ngayon, lupa. Kainin mo. Kain ako.
Ayan, anong ulam teteng mamaya?
Itlog.
Balat.
Balat. Baka.
Eh, Kuya Michael, anong ulam bentong mamaya?
Akin. Mamaya yung sikreto, laman, itlog.
Laman, itlog, kanya.
Ano yung kanin ni Teteng?
Eh, lupa.
Lupa.
Sino ba, hindi ba siya marunong
Biro lang yun, ha?
Biro lang yun.
magsaing? Oo, joke lang yun.
Oo. Bago, gagalit to.
Gagalit si ate eh.
Hindi.
Joke lang, kailangan joke. Joke lang.
Lang yun.
Biro-biroan.
Ba't nag-aaway ba kayong dalawa? Huwag kayong aaway. Lalaro lang kayo. Ayun, sabihin mo ano yung gusto mo, radyo, ano?
Radyo.
Oh, yes, magsalita ka. Anong klaseng radyo?
Ganun ang haba.
Pila.
Ay, pipila.
Pila.
Pila ka.
Hindi tayo sa sabi mo, kahit sa desk ba nun, yung gano'n. Sa desk ba yun?
Nahihilingin ko.
Yan, mga ninong, mga ninang, radyong Dipila daw po.
Ako.
Nasa gitnang kabukiran po kasi kami.
Hihilingin ko yung kwan.
At
Isa lang. No?
andito po, nagkukwentuhan, nagkukulitan.
Teteng, ano hiling mo? Itlog balat.
Ikaw, Teteng, ano sa'yo, Kuya Michael? So, Kuya Michael po pangalan niya, pero ang tawag dito, ang pagka pala kuya, ang tawag nila Teteng, pagka bunso, ano, Bentong?
Alias Teteng.
Bentong ba siya? Bentong?
Ganun pala yung paggagalangan po nila. Eh si Kuya ano yung tawag nyo kay Kuya Eddie Boy?
Kuya.
Ah, takot kayo ng dalawa.
Pinakamatanda yun eh.
Si Kuya Eddie Boy.
Yun ang panganay nila.
Eh si Kuya Eddie Boy kikita ng pambiling ulam dahil nakapagdamo.
Oo, bibili yung mga ulam yun. Hindi, bibili ulam yun. Bibili din yun.
Ah, gin lang.
Tumawa din din yun. Isa na yun.
Mahilig sa gin. Saan naman umiinom?
Dito. Lasing naman, makulit.
Eh pagkalasing,
Kinukulit kayo dalawa.
Oo, bubuhos pa.
ano yung sabi sa inyong dalawa?
Minsan, binubuhos pa kami na yun eh.
Ay, ano yung ginagawa niyo?
Wala.
Kinakantahan naman yata kayo eh.
Hindi. Naaway pa nga kami minsan.
Ah, eh naglalambing lang yun. Ayan, mga ninong, mga ninang. Isukat mo nga yung jacket mo. Tingnan nga, alin ba sa'yo dyan?
Kulitin yun. Siya.
Pagka ano nga ano eh, mas maganda. Pagdating siguro nung sa ano, sa box, puro jacket yun, mga jacket pero. Ayan. Hindi man po branded, eh kahit papano po makakapagsuot lang.
Yung iba, meron pa namang iba dyan ah. Apat yan eh.
Ayun, ito may ilalim.
Ayan, ano po ito, dala-dala po ni Madam XOFW TV. Siya po ang may sagot. At babalik daw po siya yung request na sasagutin mo na rin ba yung radyo? Tsaka yung
Mura lang naman yun eh, di ba?
radyo tsaka baka, no?
Tapos,
Baka yung gusto nila eh.
ayaw yata ni Teteng ng baka.
Ako, ang hiling sa bike ko.
Ayaw ng baka.
Hindi ka pwede magbike, baka tumambay ka sa labas.
Paano pagka nadala yung baka rito, ano ulam ni Teteng? Sabaw.
Sabaw lang. Biro lang yun, ha?
<laughs> Biro lang yung Teteng.
Biro lang pala eh.
Yung mga tutuwahan mo
Baka kumagat ka, no?
Dapat pala, dapat yung pangginaw.
yun eh.
Pagka itlog, balat.
Balat lang.
<laughs>
Yan, kaya po ano,
Ano yung kanin ni Teteng?
Ay, ay, ay. Eh, lakan yun.
kakatuwaan kami.
<laughs>
Biro lang, oh.
Ay, dalawa yung
Biro lang eh.
Kukunin tayo camera, oh.
ano.
Oo, biro lang yun. Katuwaan lang.
Ayun na, yung dalawa yung kulay ng itlog, pula tsaka puti. Kanino yung pula?
Ano?
Ay, hindi na siya magluluto, luto na yung puti.
Pakainin lang yun, eh.
May sina.
Mga ikaw sa tae.
<laughs>
Hindi ako. Sabihin ko ano, hindi mo yan. Kunin mo kadero.
Sino magsasaing mamaya?
Siya.
Eh, yung ulam, sino magluluto?
Ako mamaya. Sige. Wala ka.
Ano, lahat.
Sayang, konti-konti lang.
Maubos agad.
Para bukas meron, ano?
May mga asin-asin pa ba sila doon? Patis-patis? Yung dala natin?
Meron.
Wala na kami pa po.
Ah, ala na patis toyo, ala na rin.
Sabon, nandini pa.
Ha?
Sabon.
Sabon.
Eh, hindi yata kayo nagsasabon eh.
Sasabon na ako.
Teteng.
Eh, yung toothbrush, ginagamit yung dalawa.
Sasabon din niya. Oo.
Si Teteng.
Ginagamit din niya.
Kaya, umismile nga kayo kung nagtutoothbrush kayong dalawa.
<laughs>
Smile,
Yung ilang.
Si Teteng.
oh, ngiti, oh, ngiti lang, oh, ngiti.
Teteng, ikaw.
Anong
Wala akong
Ayan na, meron pa. Baghang.
Hmm.
Oh, puro sira na.
Ano?
Kahit na, magsisipilyo pa rin. Sisipilyo pa rin kayo. Ayan na, humihiling po sila ng radyo, libangan. Isa pong ano, isang 4 years old, tsaka isang 10 years old. Pagka, bagay, kuha ka na yata eh. 50 ka na yata, Kuya Michael eh.
Ano na nga yan?
Pinapatanda ka ni Kuya Alfred, ano Alfred?
Yung mga buhok, puti na.
Hindi, bata pa to. Ilan taon ka na ba, Kuya Michael?
Kulayin mo, pagwan. Kulayin mo. Kulayin mo, kulay itim.
Ilan taon ka na ulit? 10? O, 10 years old daw po.
Si Albert.
Si Kuya Albert, palagay mo. O, 5 na ngayon.
Bye. Yun, mabilis lang.
Isang 5 years old, tsaka po isang 10 years old.
Mabilis sumagot. Ganun sa ano.
Ang pupunta namin dito, isang 4 years old. Ang bilis nung ano nila, mag-birthday. Anong araw, ano ba yung birthday nyo?
Yun ako.
Oh, June.
June ano?
Ogo.
August. June, August.
June August po yung birthday ni Kuya Albert.
Albert.
Ikaw naman Kuya Michael, ano ka? December, January.
Oo.
December, January. Wala kasi tayong lapis tsaka papel para mapis na.
Hindi mo kami sulat.
Eh, yung pangalan mo, di mo kaya sulat yung Alfred.
Hindi.
Ikaw kay Michael. Talaga tatay ang hinayaan sila dito lang.
Di ba kayo nakakalabas sa labas?
Dito lang kami.
Bawal kayo ron?
Hindi kami lalabas, ano ba? Dito lang kami.
Ito lang po sila nagpapaikot dito.
Kahit sa araw.
Dito sa tindahan, hindi kayo nakakarating.
Dito lang kami. Dito lang kami.
Bakit?
Dito lang kami.
Ito lang ikot-ikot. Eh malinis yung paligid ko, sino yung nagwawalis?
Ako din. Kami.
Ah, nakikiwalis naman. Pagbilang, marunong kayo. Eh, ere, ilan to?
Hindi nga, lahat.
Yung daliri mo, ilan?
Eh sa pera.
Kuya Michael. Eh, pera, yung hindi kayo marunong pera? Di, una bis na hindi kayo nakakarating sa may tindahan.
Dito lang kami. Bahay lang kami.
Talagang kayong dalawa, kain tulog lang sa bahay. Eh, sampalok, hindi kayo nanguha ng sampalok ngayon para ulam.
Hindi.
Ano yung madalas nyong ulam? Pakita nyo sa kanila para baka...
Talbos. Wala nang talbos sa'yo.
Hindi, yung kanina, ano yung turo nyo ulam na matigas?
Ito, ha.
Ano?
<laughs>
Ayan. Ulitin mo, ulitin mo.
Kamay. Ha.
Ayan. Madalas po nilang ulam, target. O kaya sinabog. Sasasaw. Hindi daw nila makagat. Matigas ba? Matigas. Lahat palalambutan nyo pala. Ikaw kay Michael, ano yung lagi mo ulam?
Matigas nga.
Paano yung kanina? Ayan. Talaga pong daliri lang yung alam nila. Isang 10 years old, isang 5 years old na ngayon, at hindi po marunong sumulat, hindi marunong magbilang.
Ano po sila, masasayang kausap. Kaya sana makabalik po at doon shoutout ko po pala si Ma'am Philom ng Oman. Tsaka po si, siyempre shoutout natin si Ma'am Marilyn Luega.
Ikaw ba sa kanya susunod ulit?
Ma'am Marilyn Luega ng Taiwan.
Kala ko hindi na daw sa lubugan.
Mega love shoutout. Shoutout din po natin si sa Team Peanut po.
Ako nga nagpagawa poso eh.
Yan, kila Ma'am In, kila Idol
Ikaw ba?
Oo.
Japet, kila Ma'am Botangera, at sa iba pa po.
Sabi daw hindi na daw ikaw daw, sinalubugan.
Tapos kay ating kasagip kaagapay, kay Sir Boyet, kay Ma'am Joy Domingo. Mega love shoutout po. At syempre, yung nakaabang na pagbiyahe po uli namin kay Ninang Ate Emma.
Pero hindi naman ganyan bugay ah.
Ninang Ate Emma po, mega love shoutout po.
Hindi naman meron na. Biling na din, bugay.
At
Eh, dinala namin dito na.
Doon.
waiting po namin yung inyong pagmamahal at nang maibiyahe po
Ginamit namin nung ano.
Doon, gitna.
namin Eran.
<coughs>
At syempre, ayun, pupuntahan po namin si Ate Jessica at si Baby Pauline.
Ikaw ba pagawa boto na yun, ikaw?
At doon naman po sa mga ibang ninang po nating nakikilala at mga ninong, ito po, itong tatlo po sila, yung isa nandun po sa labasan, nakipagdamo daw. Yun po yung medyo malakas, Kuya Eddie Boy. Pero ito pong dalawa na to, ano po sila, medyo maihahalin tulad po natin sa mga batang edad na puro laro-laro. Tapos po, ayun,
Baka tumikwas.
Hindi. Hindi.
at kahit paano, may konti po tayong dala-dala. At sa ngalan po ni Nainay XOFW TV, siya po ang kasama namin lumakad ngayon.
Tagal. Ay, hindi dito sila Kuya Randy dito, Kuya Awe.
Sagot niya po ang lakad ngayon.
Hinihintay ko.
Buti natatandaan mo pa kami, Kuya Alfred.
Oo.
Kaya nino ka nagtatanong sa inyong dalawa.
Oo, kami.
Eh, bakit niyo naman kami namimiss? Bakit mo namimiss si Kuya Au?
Tatagal nga.
Oo nga, bakit mo kami namimiss kasi?
Wala.
Kasi, oh, wala, masarap kami. Eh noon, ayaw niyo sa amin makipagkwentuhan, nahihiya kayong dalawa.
Wala inyo. Ngayon, yan na. Nakaharap na.
Ngayon, namimiss. Ah, dati nahihiya kayo.
Dalawang magkapatid, si Albert.
Ayan, si Kuya Eddie Boy, hindi na po natin may hintay. Medyo malayo din po pa sa ito ng bukid.
So,
Kung pwedeng paikutan po ba yung paligid hanggang sa mangga?
maybe hanggang sa pagdating namin.
Tayo po yung ating cameraman. At ayan, oh. Yung mga bunga po, ayun, maabot lang paguguhan din. Ayan po yung kanilang bahay, walang bubong. Ayun, dito po may mababang bunga. Makikita nila parang pumasok po yung kanilang pakiramdam. At manghihingi po tayo ng sausawan. Makakahingi ba kami ng sausawan? Sausaw lang naman eh. No? Ayan, ano kaya Michael yung request sa susunod? Radyo.
Oo, radyo, ito lang.
Radyo, tapos Si Kuya Michael, radyo rin. Isa.
Oo, tete, ano ba yung kunin?
Eh, wag yung bike. Baka kasi lalakad kayo pagka bike, lalayo kayo.
Ah, tete, ano yung hilingin mo? Ha?
Baka Red Horse.
No? No?
Red Horse na lang. Red Horse na lang daw po.
<laughs>
Eh ano ba? Agile.
Kaya ano yung hilingin mo?
Ah, nahulog na mangga. Ah,
Bulok.
Sira, bulok.
may nahulog po na mangga. Baka,
Bulok, bulok.
Kaya ano yung hilingin mo? Sabihin mo na. Ito, ano?
kahit ano.
Ano, ito.
Ah, flashlight. Dapat yung mga rechargeable lang sana. Pwede naman sila makisaksak mo sa kapatid, di ba? Rechargeable na flashlight.
Ano ba tingin? Ano nga?
Eh, paano? Papaalam na rin kami sa inyo. Eh, mag-thank you na kayo doon para mahanap namin kayo.
Thank you.
Sabi mo, maraming maraming salamat.
Tagalog lang.
Salamat po.
Ano, sabi mo, maraming maraming salamat.
Dapat, lapis papel, ayaw niyong dalawa. Magsali kayo magsulat.
Hello. Punta din, ikaw na.
Ikaw kaya, Teteng.
Uwi na lang. Thank you.
Ay, harap ka doon sa camera.
Salamat po. Thank you.
Hindi mo rin ako ano ba?
Salamat po.
Tapos, wala na agad. Hindi na kami babalik.
Babalik.
Ay, ito sabihin nyo kung babalik kami.
Babalik ba kayo uli?
Ayun, sabihin nyo sa camera. Mga ninang, mga ninong, pabalikin nyo po si Kuya Au tsaka si Kuya Randy. Mami-miss namin, sabihin nyo.
Ito rin.
Mami-miss nyo ba kami pag hindi kami bumalik?
Oo na. Yo.
Nagtuturoan po sila, mga talagang baby pa.
Kuya.
Ano, babalik ba kami? Hindi.
Babalik. Babalik kayo.
Mami-miss nyo kami?
Oo.
Uwe. Ba, ano yung usapan natin pag sino magsusumbong? Si Teteng.
Oo, susumbong ah. Kaya kita bibigyan ng ulam ah.
Yung ulam, kanin.
Kanin, bahala ka.
<laughs> Sino ba madalas magsaing?
Oo.
Eh si Teteng tagakain lang.
Oo.
Hindi pa salitang puso.
Ano ulam ni Teteng mamaya?
Ah.
Itlog, eh, balat.
May balat.
Eh si
Mamaya, mamaya hapon, kakain na ako dyan, ha?
Bentong, ano ulam?
Ha?
Si Kuya Alfred, ano yung uulamin mamaya?
Itlog, laman, ano?
Itlog, alaman.
Kandila. Ay, ulam yung mamaya. Yung Teteng baka, ano ulam niya?
Sabaw.
Yung laman, kay Nini laman.
Okay.
Ayan, nagre-request po, baka. Kaya tingnan natin. At kaya magpapaalam na rin po tayo. Medyo hapon na rin, medyo bilad. Para naman po ano, magkakwentuhan po kami ng konti. Okay na po.
Anong bibigyan mo, tete?
Sa mga ating mga ninang, mga ninong, maraming salamat po.
Sabaw.
Shout out po sa lahat.